So ayan na, uh, magandang araw mga ka-P J. Kumusta kayong lahat dyan? Yan, kumusta yung biyahe natin sa Grab? Okay pa ba? Malakas pa ba hanggang ngayon? Ngayon ay isishare ko sa inyo yung mga bagong incentive na binibigay sa akin ni Grab every week. Alam ko naman na hindi tayo pare-pareho ng incentive na binibigay ni Grab. Di ba? Alam ko yan. Kasi nga, meron ako mga kakilala na sa mga kasamahan ko sa grupo na iba-iba talaga yung kanilang mga incentive kumpara sa akin. So yung sa akin ay yun yung isishare ko sa inyo ngayon. Bago natin sisimulan yan, papasukin muna natin yung ating intro. Pasok intro! Welcome back mga ka-P J. So ito nga pala yung incentive ko na na-receive ko mula kay Grab. So ito nga pala yung aking uh, incentive guys, ano? Kinakailangan lang mag-online ka ng alas sais hanggang alas diyes ng umaga. At kapag naka-online ka dyan, kinakailangan hindi ka mag, uh, mag-offline habang ongoing yung incentive mo. Dapat palagi ka lang naka-online. Kapag nag-offline ka, automatic disqualified ka na, no? At dyan naman ay sigurado na na makakakuha ka ng one thousand seven hundred dahil kapag halimbawa yung earnings mo mula alas sais hanggang alas diyes ay hindi umabot ng one thousand seven hundred. Kunwari naka one two ka lang, so automatic si Grab mag-aabono siya ng five hundred para mabuo yung one thousand seven hundred. Di ba mas maganda? Sigurado na yung one thousand seven hundred mo mula alas sais hanggang alas diyes. At hindi lang yan guys, dahil meron pa akong bonus na fifty pesos kada ride. So ibig sabihin, sa loob ng alas sais hanggang alas diyes, kapag naka sampung pasahero ka, meron kang fifty pesos kada pasahero. So magkano yung sampung pasahero? So sa fifty pesos, so meron kang additional na five hundred. So ibig sabihin, yung one thousand seven hundred mo na siguradong sigurado na na makukuha mo yan, may dagdag ka pa na five hundred kapag naka sampung pasahero ka dahil nga may bonus siya na fifty pesos per ride. Okay? Pagdating naman ng hapon, alas kwatro hanggang alas otso, ganun din. one thousand seven hundred din. Katulad ng in-explain ko kanina, ganyan na ganyan din siya. Tapos meron din siyang fifty pesos kada rides. So all in all guys, yung incentive ko, pag pinagsama mo yan, siguradong sigurado na yung limang libo mo sa maghapon. Dahil dito pa lang sa in-, dalawang incentive na yan sa umaga at hapon, eh four thousand na maliwanag yan. So siyempre, bibiyahe ka pa ng after nung alas diyes. Yan o, kasi hanggang alas diyes na naman sa umaga, alas onse, alas dose, alas una, alas dos, alas tres, alas kwatro. Meron ka pang halos anim na oras na ibibiyahe. Simula alas diyes na natapos mo yung incentive mo sa umaga, one hundred percent Sigurado na yung limang libo mo dyan. Okay? Kaya nga ang ganda ng incentive ko niyan. Pinaka-criteria lang niyan ay kinakailangan nandun ka sa area zone kung saan lang pwede kang bumiyahe. Katulad nito, yan oh, naka-highlight oh, ayun oh. Ito, bali ito, ito tayo no. Ito lang yung mapa mo, ayan lang, yan oh. Yung area yung may guhit na yan na naka-highlight. Diyan ka lang dapat, hindi ka lalabas diyan. Kapag wala ka diyan, hindi ka qualified para doon sa incentive na yon. Hindi ibibigay ni Grab sa iyo yun. Okay? So, pilitin mo lang na pagdating ng oras, kunwari sa umaga, nasa Valenzuela ka, pilitin mo na na nandun ka na sa area ng Mandaluyong, Makati, Manila. Yan, dapat nandun ka pagdating ng oras ng iyong incentive. Uh, bukod dyan, bawal dyan mag-cancel. Okay? Pag nag-cancel ka dyan, automatic uh, disqualified ka na. Hindi mo na makukuha yung inyong incentive kapag uh, nag-cancel ka. Kaya, bawal ang cancel dyan. <laughs> Ang pinaka-advantage naman nito guys, dahil dyan, eh talagang wala kang tumal-tumal. Walang tumal-tumal sa apps mo dahil bibigyan at bibigyan ka talaga ni Grab ng pasahero sa oras na yan. Dahil kung wala kang pasahero, ah, siguradong mag-aabono na mag-aabono si Grab sa'yo. Kunwari, naka one thousand ka lang mula alas sais hanggang alas diyes. Automatic ang laki ng aabonohin ni Grab, di ba? Uh, matik aabonohan niya yung seven hundred. Plus yung rides mo pa kung nakailan ka. Kung nakalima ka lang. Oh, o kaya nakadalawa ka lang. O si one hundred lang yon. So, seven hundred saka one hundred, eight hundred yung iaabono niya. Ito yung isa sa mga example guys na ibinibigay ni Grab na incentive, yung umaga at saka hapon. Ayun nga pala yung incentive sa umaga, mula alas sais hanggang alas diyes ay binibigay niya yon pagdating ng alas dose hanggang alauna ng hapon. At yung pang alas kwatro naman hanggang alas otso, binibigay naman niya ng alas dose ng gabi. Ito yung mga sample niya, you know, incentive, one thousand two hundred thirty. So, parang yung pinaka-earnings ko lang ay naka five thousand lang ako plus yung incentive na one two. Kaya nga ang ginawa ko na nga lang dyan ay ipapitiks-pitiks na lang. Kasi sigurado na eh. Sigurado na. <laughs> Sigurado na sa maghapon na ganyan ang earnings mo. Kaya hindi ka masyadong magbabad. Mas malis yung konsumo sa gas. Okay? So, hindi ka masyadong pagod. Kasi pitiks-pitiks lang yung biyahe mo eh. Sigurado, may pasahero na papasok eh. Yun ang kagandahan pag ganito ang incentive. Kaya lang, uh, two weeks lang din siya sa akin. At pinalitan nga siya ng ibang incentive naman. So, ito na nga pala yung bago kong incentive guys. Nung nakaraang linggo pa ito nag-start hanggang ngayon, ganun pa din. So, kinakailangan ko lang mag-online ng Tatlong oras. Pag natapos yon, yun meron akong nare-receive na four hundred pesos na bonus. Sa umaga pa lang yan. Pagdating ng hapon, alas kwatro hanggang alas siyete, ganun din. four hundred ulit. Kaya lahat-lahat sila, eh, nakaka eight hundred din ako sa maghapon. Kaya malaking bagay na rin siya. Eh, hindi natin pinapalampas yan. Ang pinagkaiba naman nila ay yung nauna kong incentive ay limited lang yon. Parang nasa business area lang yon. Makati, Manila, B G C, yun lang yun eh. Yung bagong incentive ko naman ay sakop niya lahat ang buong Metro Manila. Ayun oh. Medyo maluwag-luwag to ngayon, medyo malaki-laki ang area niya. So ganun pa rin, bawal ka mag-offline sa oras ng ano mo, incentive mo, at bawal mag-cancel. Kasi pag once na nag-cancel ka, kahit isa lang, wala na. Uh, automatic disqualified ka. Kasi nangyari na sa akin yan, na disqualified. <laughs> Hindi mo naman kasalanan, wala yung pasahero. Tagal dumating, ganyan, yun. Automatic disqualified ka kapag nag-cancel ka. So ayan, kapag na-complete mo na yung task na binigay niya sa'yo, makaka-receive ka ng ganito, congratulations. Tapos, you know, this will, this amount will be credited to your cash wallet by tomorrow. So, pag nahit mo ngayong hapon yan, alas kwatro hanggang alas siyete, ipapasok na Grab yan, kinabukasan pa ng alas otso ng umaga. Kasama na yung pang-umaga doon na incentive mo, kung yung six to nine, yan. Pag nahit mo rin yon, at yung four to seven, pag isahin na ni Grab yun, kinabukasan niya isisend sa iyong cash wallet. Katulad nito, mayroon ka din marireceive dyan sa iyong earnings, no? May marireceive ka dyan na nakalagay qualified. Kapag uh, yun nga, hindi mo siya na, ano, na-comply, nag-cancel ka, matik nakalagay dyan na mula yan, pula, disqualified nakalagay. <laughs> Kaya yun, automatic, oh, mayroon akong four hundred pesos na bonus. Yan. So, yun yung mga incentive ko kapag ka weekdays. So, yan nga, hanggang ngayon, ongoing yan. So, pinagtsatsagaan natin dahil dyan, hindi tayo masyadong bugbog sa biyahe. Dahil pitiks-pitiks lang eh. <laughs> Hindi pressure kasi alam na alam mo na meron at meron papasok sa'yo. Basta naka-online ka at nandoon ka sa area mismo. Okay? Kung saan ka inassign ni Grab. So, yun yung incentive ko for weekdays. So, ito naman yung incentive ko naman para sa weekend. Yung Sabado at Linggo. Tingnan natin kung nahit ko ba linggo-linggo yung aking incentive para sa Sabado naman at Linggo. Yan, so simulan natin ito. Uh, August thirty-one hanggang September one, yan yung Sabado at Linggo. Qualified. So, you know, nine hundred. Pasok na pasok yung nine hundred. Sunod na linggo naman, yung September seven hanggang September eight, tingnan natin. Pasok ulit, nine hundred. Okay? Sunod-sunod yan guys. So, ganun tayo kasipag. Yan. Ito naman, yung September fourteen hanggang September fifteen. Qualified, nine hundred. <laughs> Di ba? Ganun tayo kasipag. September twenty-one hanggang September twenty-two, Sabado at Linggo ulit, nine hundred. Pasok. Ayan. Ito. September twenty-eight hanggang September twenty-nine. Pasok. nine hundred, qualified. Ang pinakamaganda naman na na-receive ko ngayong buwan ay ang ma-hit ko yung pang September na K G R monthly incentive. Dahil kapag daw naka four hundred na rides ka nitong buwan na ito, ay makakakuha ka ng sampung piso kada ride. Okay? So dahil naka five hundred sixty-nine na rides ako ngayong buwan, ay makakakuha ako ng five thousand six hundred ninety at ibibigay yan bukas, October two. Diba? Ang ganda. Kaya gano'n lang talaga mga ka-P J. Kailangan lang natin magtiyaga. Akalain mo eh, nagbibiyahe ka lang naman. Tapos pagdating ng katapusan, di mo namalayan, ang laki na pala ng rides mo dahil nagsisipag ka. O, yung iba nga dyan, nakakakuha ng six hundred rides, seven hundred rides. O, eh, sa sampung piso, kung six hundred, six thousand. E pag, uh, seven hundred, seven thousand. Ah, di ba malaking bagay din yun? E kung nangungupahan ka, may pambayad ka na ng bahay. Tulad nito sa akin, naka five hundred sixty-nine, meron akong five six, di ba? Sinong magbibigay sa'yo ng five thousand six hundred? Kaya, ganun lang yun. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Para kumita, di ba? Eh, lahat naman ng tao gustong kumita eh. Hanggang dito na lang muna mga ka-P J. Abangan nyo pa yung mga susunod kong vlog. At sana kayo din, uh, tiyaga lang tayo. Sipag lang, huwag puro reklamo. <laughs> At paulit-ulit ko sinasabi, huwag tayong choosy. Go lang ng go, kuha lang ng kuha. Tiis lang, sipag. Eh, pasasan ba't eh, baka kamit din natin yung ating mga pangarap. Lahat naman tayo nangangarap, di ba? Hmm, gusto mo ng sariling sasakyan. Sasakyan mo ngayon na pinanggagrab mo, hinuhulugan mo pa lang. Di ba? Gusto natin maging atin yan, so hindi ka na naghuhulog, di ba? Ang ganda. Kaya, fight, laban lang. Hmm. Darating din ang araw na pagbibiyahe tayo na hindi na tayo naghuhulog. So, malaking bagay yon. Dagdag sa savings natin yon kapag hindi na tayo naghuhulog ng ating mga sasakyan. Katulad sa sasakyan ko, hinuhulugan ko pa lang yan, kaya nagkakayod talaga ako, nagsisipag talaga. Uh, di ba? Eh, pag uh, hindi ko na nahulugan yan, eh, kukunin sa atin yan. Hindi pa sa atin eh. Kaya, laban! Go, go, go! <laughs> So, hanggang dito na lang muna. Uh, magpapaalam na muna ako pansamantala. Ka-P J nyo, temporary signing off. Adios.